Yo, what's up mga kabro? Uwian na naman tayo. Siyempre, working, RDO na naman natin. Thank you Lord, thank you Lord. Nakaraos na naman tayo ng ating trabaho. Papahinga na naman tayo ng 2 at 3 araw. Ano na naman ang gagawin natin sa loob ng 3 araw? Pahinga lang, pahinga lang. Ay, pagod talaga. <clears throat> Yo, shout out, shout out, syempre. Shout out sa ating mga business partner from Canada, syempre from Canada and from Australia. Ayan, shout out sa aking coach, syempre, Coach April. Coach, I'm back, I'm back. I need your help. Ha? I need your help. Balik na ako. Guide me, guide me. Alright, uwi na naman, syempre. Karaos na naman tayo ng 2 linggo. Bakbakan, syempre, no? Kaya sulitin natin yung day off natin. Pero hindi ako gagala. Hindi muna ako gagala. Medyo may pinag-aanuhan kasi tayo ngayon. May pinaghahandaan tayo ngayon. Kaya konting higpit muna tayo ng sinturon. Okay? Saka na tayo mag-ano ulit. Magwalwal. Pagka okay na yung ano natin dito. Importante yun eh. Kaya ano lang natin muna, no? Nakakapaghintay naman yung galaan eh. Diyan lang naman yan. Dito naman na tayo. Unahin muna natin yung mga importanteng bagay dito. Alright? Yung pasyal-pasyal. Okay lang, dyan lang naman yan. Pwede ka naman pumasyal anytime. Pero may kailangan pa tayong asikasuhin na mas importante dyan. Kaya focus muna tayo doon. Focus muna tayo doon sa ating goal. Okay? Okay, alright, alright. Fresh na naman tayo. Fresh na fresh. Kaliligo lang natin. Napakainit dito ngayon sa Australia. Napakainit. Grabe. Lagkit sa katawan. Lalo pagka ano. Ayan, malapit na tayo. Oras natin, 3. Oras na ba? 3:33. Pumasok kasi tayo ng 5:30 kaninang umaga, kaya uwi tayo ng 3:30. Makakapahinga pa tayo. Makakatulog muna tayo para ano.
Ay, pahinga natin ang ating katawan. Mahirap abusuhin ang katawan. Yan ang pinaka ano natin dito, investment natin dito sa ibang bansa. Yung katawan natin, yung kalusugan natin. Kasi pag nagkasakit yan, isa lang ang katawan. Pag nagkasakit yan at bumagsak yan, nako, wala, mawala na sa lahat ng pinagpaguran mo. Kaya ingatan ang katawan. Kailangan din mag-invest sa sarili. Masyadong abusuhin ang katawan dahil isa lang yan. Matulog, kumain, hanggat may makakain. Huwag lang yung sobra-sobra. Lahat ng ano, lahat ng sobra masama, di ba? Kaya yung sakto lang. Huwag mo naman gugutumin yung sarili mo masyado. Huwag mo masyadong gugutumin. Kumain ka lang. Enjoy your life. Di ba? Pero alalay ka lang din syempre. Lalo sa panahon ngayon, mainit dito. Pagka masobrahan ka rin sa kain, lalo pagka mahilig ka sa karne, baka mapaga ka naman, ma-high blood ka naman. Kaya ano lang, discipline lang, discipline. Kaya syempre, kailangan pa rin yung exercise. Exercise pa rin tayo. Number 1 yan. Importante yan. Exercise. Health is wealth. Sabi nga, di ba? Ito lang, ano, wala kang masyadong maraming maraming pera. Kung wala ka namang sakit na iniinda, wala kang sakit na inaalagaan, mas okay na yon. Kaysa sa napakarami mo ang pera, napakarami mo negosyo, may sakit ka naman, di ba? Di mo rin ano, di mo rin masyado ma-enjoy ang buhay mo kasi konting kamali ka lang, pwede ka magpahinga. Pero yung ano, sakto lang, malusog ka naman, wala ka masyadong sakit, wala kang nararamdaman sakit na ano, yung mga malalalang sakit, yung mga sakit ng mayaman. Eh, aanin ko naman yung sobrang dami ng yaman mo kung may sakit ka naman na ano, <laughs> inaalagaan, di ba? Matuto lang tayo makontento, okay na yun. Makontento lang tayo. Yan lang ang sikreto sa buhay para maging masaya. Makontento ka lang kung anong meron ka. Huwag mo nang hahangadin yung nasa iba. Kung hindi mo naman kaya, di ba? Kung kaya mo lang, huwag mo masyadong pressurein sarili mo, o masyadong Pwersahin. Darating din yan sa tamang panahon, yung mga gusto mo mangyari sa buhay mo. Basta tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy lang sa pag-grind. Darating at darating din yan. Sabi nga, di ba, trust in God's perfect time. Tiwala ka lang sa ano, sa Diyos na ano, nakakaalam ng lahat. Ibibigay naman niya sa iyo isang bagay pagka alam niyang ready ka na. Pero pagka nakikita niya na hindi ka pa ready, kahit magtumbling-tumbling ka pa dyan, hindi ibibigay sa iyo yan. Di ba? Ganun lang yun. Reality yan. Kaya ano lang, pinaka-importante sa lahat talaga, <clears throat> tiwala ka lang sa taas, siyempre. Tiwala ka lang sa taas, sa mga ano, mga pangarap mo sa buhay mo, yung goal mo, i-ano mo lahat sa kanya. Kumbaga, ilagak mo lahat sa kanya. Siya nang bahala doon. Na siyempre, kung aasahan mo yun, siyempre dapat susunod ka rin sa kanya. Kaysa naman, hindi ano, hindi yung hiling ka ng hiling, eh, hindi mo naman sinusunod yung mga kagustuhan niya, di ba? Wala yun. <laughs> Kailangan sumunod ka rin sa mga gusto niya para makita niya na ano, ibigay niya rin yun sa tamang panahon, di ba? Yun lang na mga kabro, ang tagal ng ano natin. Na-excite lang ako mag-vlog ulit ngayon, mag-video-video kasi nga, day off natin bukas, alright. 3 days ulit. Pahinga na naman tayo ng 3 araw, walang gagawin. Tambay lang sa bahay, pahinga. Kain, tulog lang tayo. Okay na yun, at least may pahinga na naman natin yung katawan natin. Makapag-relax na naman tayo. Diba? Yun ang pinaka number one na ano natin dito sa ibang bansa. Kasangga, day off. Ang day off. Yeah, 3 araw na day off tayo. Kaya enjoy natin to. Diba? Hanggang dito na lang itong video natin mga kabro. Andito na ako sa bahay. Siyempre, thank you, thank you very much sa panonood. At shout out sa inyo lahat. God bless you and peace out.